Magandang gabi mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan. Shout out sa inyong lahat. Meron nga pala akong mga coins dito. Ito nahunt ko ngayon, 2011. Maganda pa siya eh. Oh. Itong isa ay 2015. Ito tinabi ko talaga kasi may ano ito eh. Ano tawag dito? Extra metal ito uli sa noo. Oh. Ayan mga kaibigan oh. May extra metal siya. Tsaka to 2012. Maganda pa siya. Ito lang may damage lang na konti ito. Ito 2010. Magandang klase. Tsaka ito mga kaibigan, oh, sukli ito sa akin sa SM. Puro 2020. Mga frosted. May frosted. Itong tatlo, frosted reverse at frosted obverse yan. Ito, obverse lang itong isa. Ay, reverse lang ata ito eh. Ah, reverse lang to. Yan, puro 2020 yan. Tsaka itong isang nonagon, 2020. Tsaka itong isa. Yan o. Walang record to sa Numista. Frosted die. Ayan, frosted die yan mga kaibigan oh. Oh. 2018. Yan oh. Walang nare-record pang frosted sa 10 piso. Ito, ang gandang lagpas kwelyo oh. Oh. Diba? Ito mga kaibigan oh. May nabili ako sa aking kaibigan uli, si Kaloy. Shout out sa iyo, Kaloy. Ito na yung coins mo oh. Mga 1972 at saka 1974. Damage na damage siya oh. Pag nilinis ko to, grabe damage niya oh.
<clears throat> Oh. Diba? Daming tama. <clears throat> Pero eh, okay na din. Kasi at least nakatulong ako sa aking kaibigan. Ano? Ito mga kalabaw. Kalabaw. Ito. Tsaka ito may mga bagong lipunan din. Kalabaw. Apat. Ito bagong lipunan. Oh. Ito yung bagong lipunan. Ito, madaming niyog. Niyog. Madaming niyog. Ano, oh. Super damage siya mga kaibigan. Ito sa dami nito. Ito, tapi sana itong bagong lipunan ng 1975 ni Marcos. Kaso lang, super damage to. Pag ito nilinis ko sa ano, pag lumabas ang damage to, dami na nitong butas-butas eh. Magiging butas-butas to. Saka to, ito'y 100 pills. Tsaka meron na akong ano, oh, large type 1 dirham. Large type 2. Kaso lang ang problema, tingnan nyo mga kaibigan, oh, oh, no, daming damage. Na ito, Casino Filipino 1987 token. Kaso lang damage sa damage ano. Oh, kaibigan, tingnan nyo, oh. Ito'y para bang ang tawag nito, parang palayan na natuyot sa summer, sa El Nino. Ganito yung itsura niya, oh.
Tsaka to. Pag-usapan nga natin to mga kaibigan. Ito may nag-post ito sa ano na milyon daw ang presyo nito eh. Ang 20 sen 2011 ng Indonesia. Binili ko ito sa kay Kaloy ng 1,000. Shout out sa iyo, Kaloy. Salamat dito sa mga coins mo. Huwag kang mag-alala kasi presyong kaibigan yung presyo ko sa iyo. Pag-usapan natin yung 20 sen. Ang Agong, si Agong. Yung kalilipas lang na bagyo, si Agong yun eh. Punta tayo sa pictures niya. Issuer Malaysia, period. Federal Elective Constitutional Monarchy. Type Standard Circulation Coins, years 1989 to 2011. Oh, last mintage pala itong hawak ko. Kalain mo yun. Last mintage pala to, 2011. Composition, currency, ringgit. Value 20 sen. Ang value niya sa Pilipinas ay 2.47 centavo. Mga kaibigan, oh. Composition, copper nickel. 75% copper, 25% nickel. Weight 5.66 grams, diameter 23.59 mm, thickness 1.75 mm, shape round, technique mild, orientation medal alignment. Obverse, value divides, date below. Hibiscus flower blossom, binomial name, Hibiscus rosa sinensis, the national flower of Malaysia. National flower talaga pala nila ito. Reverse, artifactory and copper metal container with six components known as symbol and a slat cap, kasip or nutcracker.
Nutcracker. The store betel leaves of nuts and lime. A kasip is kept by the side of container. Ibig sabihin, ano pala ito? Box. Tapos may mga nakalagay na 6 component daw. Symbol and slot for kasip or nutcracker. Ibig sabihin mga prutas to, mga to. Ang edge niya, redded. Redded ang edge niya. Ah, redded nga. May mga kaibigan, oh. Magaspang to. Mint Shah Alam, Malaysia, 1987. Asa Malaysia lang yung minint. Merong mga sinasabi dito. Comments. There are two varieties in 2001 with obverse 1 and 2. Ang 2001 may reverse 1 and 2. Obverse 1 flower diameter 15.1 mm with medium petals, pistil narrow rim. Kaso lang wala tayong 2001, di natin ma-distinguish yan. Punta tayo sa kanyang presyo, mga kaibigan. 1989, fine, 10 pesos, very fine, 13 pesos, 14 pesos ang extra fine, 18 pesos ang uncirculated, 54 ang uncirculated. 1990, very good, 440. Fine, 690, very fine, 13 pesos hanggang extra fine. 23 ang almost uncirculated, 64 ang uncirculated. 1991, 6.30 ang very good, fine 10 pesos, very fine 15 hanggang uncirculated. Abang haba. 1992, 6.60. Very good. Fine 9.50. 15 pesos ang very fine hanggang uncirculated pa rin. Oo, ang mura naman dalawang to. 1993, 12 pesos ang very good hanggang fine. Very fine 14 pesos, extra fine 16 pesos. 1994, walang presyo. Oh, hard to find siguro ito kasi 1.4% lang. Bakit nga kaya walang presyo ang mga hard to find?
Oh, walang 95, 96, 97 na kaagad. Very good, 570. Fine, 7.80. Very fine, 8.20. Extra fine, 15 hanggang uncirculated, almost uncirculated. 1998, fine, 3.20. Very fine, 12 pesos. Extra fine, 14, 32 ang almost uncirculated. Year 2000, walang 1999. Very fine, 7.60. Extra fine hanggang almost uncirculated, 13 pesos, 32 ang uncirculated. 2001, may good, 5 pesos. Very good, 6.90. Fine hanggang very fine, 13 pesos. Extra fine, 14. Uncirculated, 20, 26. Almost uncirculated, 20. Uncirculated, 26. 2002, very good, 8.80, 9 pesos ang fine hanggang very fine. 14 extra fine hanggang almost uncirculated. 2003, walang presyo. 2004, fine lang, 380, 3.80. Very fine, 11 pesos, extra fine, 14. 2005, very good, 7.20 hanggang fine. Very fine, 9.50. Extra fine, 13 pesos, almost uncirculated hanggang uncirculated, 15 pesos. 2006, fine, 10 pesos hanggang almost uncirculated, 18 ang uncirculated. 2007, fine hanggang very fine, 19 pesos, extra fine, 26, almost uncirculated, 42, 40, 42 ang uncirculated. 2008, fine, 15 pesos hanggang extra fine, almost uncirculated, 20 pesos, 72 ang uncirculated. Mahal, ang pinakamahal ang 2008. 2009, fine hanggang extra fine, 11 pesos, almost uncirculated, 23, 32 ang uncirculated. 2010, merong very good, 3.80, fine hanggang extra fine, 10 pesos, almost uncirculated, 15 pesos, 29 ang uncirculated. 2011, ito yung hawak ko mga kaibigan. 2011.
Very good, 6.30. Fine hanggang extra fine, hanggang very fine, 7.40, extra fine 11, almost uncirculated 28. Ah, mahal pa din. Mahal pa rin pala itong. Pero may nagba-vlog ito, million-million daw ito, mga kaibigan eh. So, mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe. Pa-press ng subscribe, pa-press ng notification bell, pa-select ng all para updated kayo pag ako nag-upload ng video. Pa-like na rin kung gusto nyo i-share, i-share nyo na rin. Maraming salamat, mga kaibigan. Magandang gabi.